Mga fourth graders na huling nagbebenta ng marijuana. Naging legal na ang recreational marijuana sa Colorado na siyang ikinatuwa ng maraming mga potheads. Pero kailangan mong maging 21 years old or more para ma-enjoy ito. Dalawang fourth graders ang nahuling nagbebenta ng marijuana itong linggo lang sa Greeley. Kaya sinabihan ng mga otoridad ang mga adults na please itago po ang inyong marijuana para hindi ito mapunta sa kamay ng mga bata. Isa sa mga bata ang nagnakaw ng marijuana mula sa kanyang lolo't lola. Dinala niya ang marijuana sa school at binenta ito sa tatlong kaklase. Kumita ang bata ng $11. Pwede na yan para sa Happy Meal at isang Transformers toy. Sweet! Kinabukasan, isa sa mga customer niya ang nagbigay ng pot brownie sa batang dealer. Buti na lang at hindi nagkaroon ng masamang epekto ang marijuana sa bata at nalaman ng mga teacher sa school ang mga nangyayari. Sabi ng school principal, itago sana ng mga magulang ang kanilang marijuana samantalang madidisiplinahan ang apat na estudyante. Pero hindi haharap sa criminal charges ang mga minor pot dealers na ito.